And guys, hello. Kakakuha ko ng certification. Nakarating ako dito ng Intramuros. So, ayan. Dito tayo ngayon sa harap ng Manila Cathedral. <laughs> Ang dami namang kinakasal. <laughs> Ang daming ano. Guys, pupunta sana akong Fort Santiago. Kaso naisip ko gabi na. Kaya hahanapin ko na lang yung bagong pasyalan daw dito. Malapit ata yun dito. Hindi ko alam saan banda. Wait lang. Ay, may fountain. Ay, may fountain. <laughs> Ang ganda ng view. Oh my God, hayaan mo na. <laughs> Ayoko na. Di bali na lang, thank you na lang. Kaysa tumawid dyan. <laughs> Ay, naku. Saan tayo nito papunta? Ang daming balik tayo. So, akyatin natin to. Kung saan-saan ako napapadpad. Hala, umaambon, huwag kang umulan. Mamamasyal pa ako. Ah, para lang siyang plaza. Na plaza lang siya. Akala ko meron kung ano-ano. Wala naman pala. May nakikita na akong isang ilaw. Baka yan na yung ilaw ng bagong pasyalan. Pagod na ako kakalakad. Ang ending, sasakay talaga ako nito. Makarating lang doon. Ano kaya yan dyan? Kuya, saan papuntang bagong pasyalan? Ha? Ayan. Sakay na lang ako. Malayo ba yun, kuya?
Malayo.
Malayo-layo.
O, diba? Napagod lang ako kakalakad.
Bago gusto mo paikot,
Ha?
gala.
Hindi na po, kuya. Gabi na po.
Marami yan.
<laughs> Gabi na po eh.
Ah, pwede naman yan.
Gabi na. Malayo pa uuwian ko. Doon lang po sa ano, sa bagong
Kahit gabi. Fort Santiago, nakapunta ka na.
pasyalan. Kaso matagal na yun, 2016. Fort Santiago. May entrance din ba doon?
Sa tulay?
Hindi, sa Fort Santiago?
Meron.
Ah, ano? Gabi na eh. Puro building na dito na. Mga pasyalan. Nakarating din ako dito. Pero sumakay ako ng padyak kasi ibang direksyon yung dinaanan ko. Malapit lang pala. Pero naikot na ako kung saan-saan. So ayan, wala pang mga ilaw. Ewan ko kung tama tong pinuntahan ko. Kasi yung nakikita ko sa Facebook, ang daming ilaw. Tapos sobrang ganda. Baka mamaya pa to. Ito na ba yun? Pero ayan yung ilog eh. Oh, ayan oh. Ayan. Yung dagat. Ayan. Pero saan yung pasyalan? Yung maraming ilaw. Ayan. Hindi ko alam saan yung maraming ilaw. Ayan. Naliligaw ata ako. Saan ba ito papunta? Actually, napapagod na ako kakahanap sa pasyalan na yan, ah. Yung bagong pasyalan na yan, napapagod na ako. Kanina ko pa hinahanap. Yan oh. Oo. Pero hindi to yun eh. Yung nakikita ko sa Facebook, madaming ilaw eh. Ay, pagod na ako. Hindi ko alam na saan yun. Uwian na ata to. <laughs> Saan pa banda yun? Nagugutom na ako. Aray, kapagod. Magtatanong tayo saan yung bagong pasyalan na yun. At napapagod na talaga ako. Hindi ko na kaya maglakad ng mahaba. Kanina pa ako lakad ng lakad.
Maganda oh. Sir, pwede magtanong? Saan yung bagong pasyalan?
Ah, doon po yun sa tapat ng post office.
Saan yung daan po?
Kuya, bababa po kayo, tapos dire-diretso.
Ah, thank you. Thank you, sir.
Kang, sandali Kang.
Aray ko. Ayan.
Kang, hawakan mo si Ronron.
So, ayan, nagtanong tayo kung saan yung bagong pasyalan. Hindi daw to dito. Hindi ito. Sabi nung napagtanungan ko, bumalik daw ako sa pinanggalingan ko tapos dire-diretso papuntang post office. So, nakakapagod! <laughs> Nakakapagod! Enjoy ko na lang to! Hindi naman nila ako kilala. <laughs> Aray ko. Ang saya. Oh, di ba? Enjoy na lang natin to kaysa magreklamo. Ah, baba daw tayong hagdan. <laughs>
Bakit?
Saan ba banda yun? Oh, sumemplang si kuya. <laughs> Aray ko, nakita ko pa yun. Ang daming nagpa-practice dito ng skateboard, guys. Charot. Magtatanong muna ulit tayo. Nahihiya na ako sa ginagawa ko. <laughs> Ayan, nagtanong ako guys. Sabi, diretsuhan ko lang daw to. At pag may makita daw ako maraming building, yun na yun. So may nagtitinda ng pagkain dito. Ano kaya yan? Nagugutom na ako. Fishball. Saan? Parang walang daan dito. Parang wala namang daan dito. <laughs> Sabi ng napagtanungan ko, solo lang daw ako. Ano ba yan? <laughs> Wala tayong kasama, kaya okay lang yan. Gala tayong mag-isa. Kala ko hindi pwedeng dumaan dito kasi parang daanan ng sasakyan lang to. Pwede pala. Tingnan nyo guys, ha. Mamamaybay ka dito sa gilid. Diba? Kaya akala ko may overpass. So wala pala. Grabe naman to. Saan pala banda yun?
So yun, feeling ko malapit na ako sa katotohanan. Ito yung nakikita ko sa mga video. Ayan oh. So, ang tanong, napaaga ata ako. Wala pang ano, wala pang ilaw. Wala pang ilaw. Mamayang gabi pa yan may ilaw. Napagod ako kakahanap nito. Tapos wala palang ilaw.
Mamayang gabi, sa gabi yan.
Sa gabi yan may ilaw?
Maganda sa gabi.
Talaga? Eh anong oras na ba? Ano ba yan?
Madilim na, madilim na. Eh, hindi makikita yung ilaw.
Ito ba yung pasyalan? Ito yung pasyalan dito?
Kaya, di ba ba?
Saan?
Ano, sama kita. Taka dyan?
Pag, na mawala ka doon. Pagalitan ka ng papa mo.
Hindi. Malapit lang naman.
Ah, may pasyalan sa baba? Talaga? Sabi ng bata, may pasyalan daw guys sa baba. Saan banda?
Ha? Yan lang naman.
Ah, yan lang mama mo? Andyan lang yung mama mo? Dito muna ako. Video muna ako dito. Maganda talaga dito paggabi?
Oh, maganda. Lalo na pag naka-dress ka, naka-corona ka.
Mahulog ka dyan! Ah?
Oh, parang prinsesa ka dyan.
Parang ang prinsesa dyan! Talaga? Pag nakakorona ka?
Nakadamit ka ng gown.
Oh, gown din? Na-try mo na yon, magdamit ng gown. Tapos nagpicture ka din dito.
Oo, oh, ganda dyan.
Talaga?
Nag-shooting nga dyan sila Cardo eh.
Si Dalisay? Saan dito? Diyan sa... Ay, dito nila ginawa yung ano, yung sa... Hindi yun probinsyano eh. Batang Quiapo yun. Nag-shooting sila dyan. No?
Tumalon pa ako dyan eh.
Tumalon ka dyan?
Oo.
Naku!
Sabi ko, Cardo, <laughs> sakay ako.
<laughs>
<laughs> Sabi niya, tumakbo ka na, habulin ka na. <laughs> Takbo.
Tumalon ka dyan tapos sinabi mo, Cardo, sasakay ka?
Sabi niya, tumakbo ka na.
Talaga?
Kuya, sinakay niya ako. Punta kami, pasyal kami dun eh.
Talaga, si Cardo?
Hinahabol kami ng kalaban niya.
Nang kalaban ni Cardo? Ang galing!
Oo.
<laughs>
Natama, nakatalikod ako, natamaan ko yung isa.
Oh, mahulog ka dyan, ha?
Pag ganun ko, diga.
Talaga?
Kala ko si mama, Ang kaibigan namin.
Ha?
Kaibigan namin yan eh.
Sino? Kaibigan nyo? Dito kayo nakatira? Ang tagal namang umilaw. Maliwanag pa. Ayan guys. Wala pang ilaw kasi alas 5 lang. Mukhang uuwi ako nitong hindi ko nakita yung pasyalan dito na maganda ah. Ayan oh, wala pang mga ilaw. Sabi ng bata sa baba daw meron pang pasyalan doon. So maglalakad ako, titingnan ko kung meron nga yung bagong tulay. Hindi ko alam saan banda yung bagong tulay na yon. Ayan. Thank you. Ang ganda ng structure ng ano guys, so tapos ayan oh. Sunset na. Ayan. Ay, nako. So ito yon. Siguro antayin kong umilaw to para ma-experience ko naman. Total, andito na ako. Ayan. Sa kabila din guys, ayan. Hindi ko alam saan ako sasakay nito pa uwi. Ay, ito ata yun. Bababa ako dito. Sa hagdan. Jaran! Ang linis ng tubig oh. Sana walang magtapon ng basura. Yan ang linis oh. Puntahan natin yung tulay na yun. Ayun. Yan. Dahil hindi naman ako pagod guys, aakyatin ko ulit yan. Ayan. <laughs> Parang buong araw na akong naglalakad. So, akyatin natin yun. Hindi to sulit nang hindi natin malaman kung anong meron dun. Aba eh, andito na rin lang tayo. Di sulitin na natin. Ano bang mag-hiking tayo sa hagdan? Ang linis guys, oh. Ang linis ng ano, tubig. <laughs> Pinagtitripan ako nila. Shout out! <laughs> <laughs> Ah! <laughs> Sige! <laughs> Aray, kayo pa-follow daw nila ako. <laughs> Diyos ko Lord. Nakakahiya ata itong pinagagawa ko. <laughs> Diyos ko. Pagod ako. My God. Nakakahiya ata itong pinagagawa ko kasi. Nag-hi sila sa akin. Shout out daw. Hindi ko alam kung tama ba itong pinagagawa ko sa buhay ko. <laughs> Nakakahiya itong ginagawa ko. <laughs> Ayan, maganda pala. Ang linis. Tapos dito sa kabila yung sunrise. Ay, sunset. Ayan. Sunset na. Ang ganda. Pagod ako. Saan na kayo papunta tong lugar na to?
Papa po, nandiyan na ako.
Mamaya babalik ako doon sa may ilaw. <laughs> Hindi ako makamove on sa... Hindi ako makamove on doon sa mga tao sa baba. Tinatawag ako pa shout out daw. <laughs> Pinagagawa ko, guys. Ganito palang feeling na gumalang mag-isa. So ayan, daming building sa likod. Oh, parang nasa ibang bansa. Tingnan natin to guys. Yung doon ako galing kanina. Ayan, babalik ako doon mamaya. So ayan, hanggang napakalinis ng tubig. Grabe. Sobrang linis. Sana walang magtapon ng basura. Ayan oh, ang linis oh. Ang ganda. Tapos, dito sa kabilang side, ayan. Sunset na sa kabilang side. So may mga matataas na building. Ang ganda. Ayan oh. Ang ganda ng sunset. Gusto kong tumawid dun sa kabila kaso hindi ko alam paano. Wag na. Next time na lang. Ayan. Mag-aantay lang ako ng mga 30 minutes siguro or 1 hour pa para ma-experience ko yung light doon sa kabila na maganda daw paggabi. Yan guys, habang inaantay ko yung pagsapit ng gabi para ma-experience ko yung ilaw doon. Ayan. Hahanapin ko muna yung sasakyan ko pa uwi. <laughs> <laughs> Hindi ko alam paano ako uuwi. Asan na ba ako? <laughs> Lagot tayo dyan. Hanapin ko yung sakayan papuntang LRT kasi mag-LRT, MRT ako doon. Daming tao. Siguro kasi paggabi na. Ito yung makikita nyo dito guys sa hapon. Napakagandang sunset. Ayan. No? Ang ganda. Medyo marami nang gumagala. Tapos yung mga ilaw. Ayan na, okay na. Antay-antay na lang tayong onte. Ang tagal, ang tagal naman gumabi. Ang tagal gumabi. <laughs> Nainip na ako. <laughs>
Ano yung
Yun o.
Alam mo, kahit hindi mo
Ang ganda ng hangin. Pero pagod na pagod na talaga ako. Ang ganda dito. Nakakapagod nga lang maglakad ng maglakad galing Intramuros tapos ang tagal kasi gumabi. Kaya gantay talaga tayo. Umilaw na yung sa kabila. Ayun o, unti nang umiilaw. Kasi hindi pa siya talaga makita yung kagandahan niya kasi nga maliwanag pa rin. Anong oras na pero ang liwanag pa dito. Ang ganda oh. Oh. Ang dami ng tao. Oh, siya, ang dami-daming tao. O, diba? Pwede na akong umuwi kasi umilaw na lahat. <laughs> Pwede na umuwi. Ay, ayun. So, may babaan pala sa baba. Ayun, ang ganda pala dun. Hala, ang ganda. Ah, guys.
Kailangan ko tumabag. Kasi, pababa ako dito sa baba kasi may nakita akong maganda. Saan yung daan papunta doon? I think dito. Saan ang daan papunta doon? Ito ata sakay ng balsa.
There was a guy with a sailboat there, and I was really nice. I like to sail.
Ang ganda ng pasyalan dito. Akala ko yung pasyalan ay yung may ano doon, may daanan. Hindi pala. Ito pala oh. Ang daming fountain na umiilaw. So, ayan. Ang ganda. Ang dami ng tao. Ang ganda niya. Ang saya. Ang ganda. Yung namasyal kang mag-isa.
Okay, wait lang, wait lang.
Ayan.
Ayan, okay. Ay, hindi, nawala.
Ang daming tao.
Galing sa Baguio, tapos dinala dito. Pero nauna siyang sumikat sa Korea.
Ito,
Pero nung ano pa, 2015.
Ito tayo. Pwede na ako umuwi, I think. Grabing pagod ko. Ang ganda. Ayan. O, diba? <laughs> Namasyal kang mag-isa. Ang daming tao. So, ayan. Tingnan natin yung Fountain.
Ay,
Ito, oh.
Palikod na kayo naman.
Likod.
Meron kayo.
Ayan.
Bakit naman ako?
Kita yung mga
Traffic pa dun eh. Traffic pa ba dyan, Pasig?
So, ito yung fountain.
Kana anak matigas.
Iwan na lang natin talaga. Ang daming tao. Kailangan ko nang umuwi. Kaya sa ibaba. Tingnan pa natin yung nasa ibaba, guys. Kung anong meron sa ibaba. Ang ganda ng tubig, oh. Ang linis. Diba? Here. Yay. Sulit yung pag-aantay ko ng gabi. Kasi ang ganda. Ang ganda ng view.